Mga kasibanwa, nagpasalamat uh, kita una-una bes sa oras nga ginta katon ita pamilya nga rin. No? Uh, Paagay kay uh, Nanay Birona. Ima mandarong uh, pang pila ikaw by the way nga. Panganay. O, panganay ikaw nga unga ni Lola, Maria. Maria. Uh, Mga Mangali. Mm -hmm. oo, oo. Ko lunes nga adlaw, September 15. Okay, uh, nakabaton 'yon ni It Award ang uh, pagkilala siyempre sa anang ika-sanggatos anyos ka edad. Okay, mm -hmm. ko pa sa kinse mismo? Um, ko pa sa kinse, dahil doon na adik karang uh, sa mm -hmm. ano kita, sa tinaka, ang main kita sa Manila, baga, ay on the way. Okay. So, nagtaong at ata na it award ro amon nga hanggang doon nga mayor. Iyat sa, sa LGU kata. Oo, 20,000. Okay. Oo. Karuhan na na ito. Doon nga birthday kita is September 15, 15. 1925. Okay. So, 100 years si nanay, na 70 man akong panganay. Ikaw rin panganay. Pila ka mo nga magbanghod ba yun? Lima. Doon, eh. Lima. Iyak ka mo tanan man sa iya, tangalan? Iyak, pinaka kami tanan ka ron. kin celebrate it. Ano mong daan ang Ag-survive ka mo tanan. Amen. Oo, po. Yun. Sa ka mo nag celebrate ko anong nga birthday? Sa bagay it ako nga rang igmanghod. Una sa likod man. Ito yung okay. bagay na kinatunan mo. Oo. Pero inyong nga ang house na ikon eh, buot si Ed, ano? Daya. Daya mismo. Mm -hmm. Okay. So, una manabi kita ka no? If ever nga o somehow probra ana nga edad may ana pa tag birth certificate kahawid ka mo? oo may amon mm -hmm. ugaring na ay ano ba ho gin ano namon gin palate registration namon ino okay, ho, dahil okay. nga ina... mm -hmm. sa kato nga tempo mga ginikanan tabi kato hindi tabasan da masyado nga mm -hmm. ano gid sa mga oh. Mm -hmm. kung gin pa registered man sanda ginikanan ay nag-agi Oo, oh, do pa. Second World War II. Nakaabot pa si nanay. Okay. Uh, may ano matay mo. Kumusta ho na ito ni Mora? By the way, anang nga pamatinan, anang uh, pananawan, okay tatanan. Okay matay mo sa anang pamantawan, makakita imaw. Pero sa anang magbasa imaw, ay hindi mo tingin halos man imaw makakita. Oo. Pero sa anang nga ron, sa aton nga sugilanon, makapati tayo mga dahil medyo mabubas ko. Mm -hmm. so ag makahambal okay. sa si kung ano mm -hmm. man ra. Anak ka nga, ikahambal ka mo. Pares nga ni, nga din pa, uwis nga to mo ito sa anang birthday. Mm -hmm. Ag ipasalamat. Kaya mga nanag, ako sa ginoong Diyos nga gintawaan pa ako yung kabuhi ng mga gawi. Ang loakon ng mga unga ay masubaybayan ko pa ang makita ko pasanda. sanda. Ngunit medyo kumbaga ay maurong kaklaro ro'n na nga comprehension pat maka-historya pang ito. Oo. Sabotan pa klaro anang pangambayt palo, siya okay man anang nga pag kita, ma'am, sa siya anang origin dito, ano nga ba nga wara na Ah, sinanay kita, natawag kita sinanay sa pinatuan nabas. Nabas, okay. Nabas kita, mauron. Ah, ito't, mauron, na pangasawa pa akong tatay man niya, taga Kaya iya kami sa tagas. Ah, Tagatagas hmm. Ah, okay. Uh, sa ka lima ka mong magmuyang huntanan, ano? Bali pila mm. huntanan so far do apo aga po sa tuhod? <laughs> bali, akong adi, tatlo ro akong nga unga, tapos sa akong sa akong itmangkod na rahay, bali, wago, oo, hmm. di napogo, onsi, agro sa akong nga, Pangaiwa ay pangatlo Apang apat ap, ap, si Binvenida. Mhm. Mm Apang pang apat say apat ap, ap, man body. Ah mm. uh, unsi 3 si. 15. 15. Looking sigi bo kusmarzo ko mau baho tatlo di ko 11 agro, apat, 15. Mm -hmm. Oo, ay tatlo man kaming may pamot pamilya, Roday at mat adit ah, pamilya ah, Okay. Ay pero so far present tanan pag birthday na. na. Oo, present ang kami very good. Okay, saan nisin uman nga official nato at the time ro nag Antoria sa anong nga birthday. Abo. Abo kinangay ko mayor, mm -hmm. vice mayor. Okay. Um, uh, mga list of WD ang mm -hmm. anak mga staff okay. agro barangay council mm -hmm. ag staff man na di na mga teachers na wow. magiya din ka ngayon din na akong tao ang mga invitasyon mm -hmm. agro list of okay, kaya so, award ka na ay isi-serbantad ag Si Mayor. Si Mayor mismo. Okay. So, ro, anat ang uh, halin sa Presidente Pilipinas na ito? Naka-amot yun? Uwak pa. Uwak pa. Ay uwa hambal it. Ano? Mm. It, ah, uh, pinaka, anang ah, uh, head it ng, ah, uh, SWD. I uh, call mm. uh, the way. Kasi raya nga mga October. Mayad mat. Ah, mm. okay. Matesting anay kami kay Lola. Lola, okay man. Mabati animo akong hambal. Ah. Pabati ani mo akong hambal. Oh. Okay, klaro kimo nga kalbor ba kay istorya kimo <laughs> Kita man ni Okay. Okay, nagselebrar ikaw ikasang kasanggatos anyos nga birthday. Paagi sa social media makaron na si imo nga panahon wa pa sa social media man may gusto kang ipaabot nga mensahe, pasalamat sa tanan-tanan nya mga uh, igmanggod man naton makaron taga Tangalan man or Bukon kun nano abi if ever imong nga sekreto pamaan nakasanggatos anyos ikaw. Sige lola. Salamat ko <tari> <laughs> oh. oh, oh. na sa kita gatos Oo. rin abe? sekreto? ikaw gatos. Ano rin mong ipaabot nga minsan sa mga pamuguyo nato at sa nga Nga, nga, nakaabot nga nakaabot ay ako, ay ay sa katos, ang after Nga, Mm. Kabay pa. Nga tawaan man ang ato mga kwamiya. Kajinti. Ang tawag mo ito ng arawat. Ang kapulit nga ng marawi. Nga makasagbus nyo mga pres. Kaya may karakter nga mga edad ba ni eh. Oo. Ay nano eh mo nga kwan nga sekreto may mga ginainom ikaw abe nga. Wa, wa, wa. gid. Tuba, wa ikaw gainom. Anong kaon ka na? Kumusta? Gamama uh, ikaw? Gamama aku katok pero makarang ay iwan na rin. Wairo tana? Haywa aku gamama. Oh, okay. okay. oh. oh, okay. Wairo tana ako gamama. Oo. Ewan ako. Ayun. Oo, o oo, oo, Okay lang. Sige. So, Lola, salamat. Kidali pa man ikaw naging bisitahan. Ikaw naman iya nga ba? sa imong mga sakali Sa kalimbo. Kidali pa ikaw ay ginbisitahan. Ikaw ang nilalilay. <laughs> taga-energy. Ang taga-energy. Ang taga-energy. Ah, salamat. Okay. Sige. Okay. Sige. Oo. Amen wow. Sige. Okay. okay. Ano nga pagpanaw ka na, tinanggan pag man para room abito ito kusina? Pero kasama, ay, so ikaw yun, mo eh. pa. O, oh, sa kalibo pa. Ay, okay. Oo. Oh. Ay, para nga makita man ikaw, ay bugay, bugay man namang nagdungog na makaistorya isang kasintinarian. Mm -hmm. Okay, sige. So, hindi na kami man buhay man. Ma'am, salamat din. Ikaw, personally, may gusto ka mang ipaabot sa mga kaibataan ninyo? Ah, uh, ako man, ay nagapasalamat man ako nga sa akon mga kaibataan, para masayran mananda, bigit sa kinatuwad bilabas mm. Aklan mm -hmm. hay wa sa na nakaadto iya hay ginapaabot ko man kanda nga sinanay hay nagsilibrar ko anang 100 years nga pagpangabuhi iya sa kalibutan ag sa makaron sinanay hay uh, still kicking tagha Amen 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 Dahil ngani nga, nga uh, sa amon man nga pag uh, di para kanda mm -hmm. so Ro akon nga mahambal hay uh, ginapasalamat ko lang sa mahal nga Dios ro pagtao gid akay nanay itabuhi ang ro anang wish gid ani nanay nga ni pag birthday la na hay tawan pag imaw it 150 wow nagapagwi mo sa kalibutan sige so, sige amen ka ba ito nga ita okay. so nagapasalamat ako bisan uwa ka mo mga pariente makangay wa man ka mo makaadto sa amon ay ginapaabot ko lang kinyo nga ro. Si nanay nga Maria Napat Barintos Timban nag-celebrate it 100 years anang kabuhi. Okay. Salamat na nai. Agmay dahi niya gahong kabay si Lord. Nalawas. At kabuhi ka marawi. Pakalimutan niya. Amen. Anak. Takal na ako. Nga makita ko ang balaan niya. Okay. Sige. Energy FM Kalibo.